Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Sinimulan na ng Manila Water ang isang one point four billion peso pumping station at reservoir sa Taguig City upang madagdagan ang supply ng tubig sa loob ng concession area nito. Ang Cayetano Pumping Station and Reservoir ayon sa Manila Water ay tutulong sa pagpapanatili ng walang tigil na supply ng tubig para sa halos one point six milyong consumer sa Pasig, Pateros at Taguig. Kapag nakumpleto na ang mga pasilidad, mapapababa nito ang pagiging dependent ng kumpanya sa Angat bilang pangunahing pinagmumulan ng tubig para sa Metro Manila at tutugon sa pangangailangan para sa mas malaking supply ng tubig sa Taguig at mga karatig na lugar sa gitna ng mga hamon na dala ng cyclical El Nino patterns dahil sa epekto ng climate change sa supply ng tubig ayon kay Manila Water Corporate Communication Affairs Group Director Jeric Sevilla. Dalawa sa mga nangungunang grupo ng negosyo sa bansa ang sumuporta sa hangarin ng Administrasyong Marcos na hikayatin ang long weekend. Ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I, ang pangunahing organisasyon ng negosyo sa bansa, ang long weekend ay nagbibigay ng mga benepisyo tulad ng mas mataas na pagkakataon para sa mga pamilya, para sa libangan at pakikipag-ugnayan sa lipunan sa isang ekonomiyang pinapagana ng pangkonsumo tulad ng Pilipinas. Samantala, sumang-ayon ng Federation of Philippine Industries na ang long weekends ay magpapalakas ng consumer spending na kapaki-pakinabang sa mga negosyo. Noong linggo, sinabi ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla na kailangan ng bagong batas para muling buhayin ang Philippine Sugar Corporation o PHILSUCOR na inalis ni dating Pangulong Duterte noong twenty eighteen. Ang pahayag ni Remulla ay bilang tugon sa kahilingan ni Presidential Management Staff Senior Undersecretary Elaine Masukat para sa legal na opinyon na naging tugon sa direktiba ni Pangulong Marcos para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang ang Department of Agriculture at ang Sugar Regulatory Administration o S R A, na pag-aralan ang kakayahang buhayin ang PHILSUCOR upang matulungan ang mga magsasaka ng asukal. Itinatag ang PHILSUCOR noong November fourteen, nineteen eighty-three sa ilalim ng Presidential Decree Number one eight nine zero sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, pangunahin upang magkaloob ng financing para sa pagkuha, rehabilitasyon at pagpapalawak ng mga sugar mill, refinery at iba pang nauugnay na pasilidad na ginagamit sa paggawa, pagpapakete, pag-iimbak, pamamahagi at pagpapadala ng asukal at mga byproduct at derivatives nito.
Kasunod ng panukala ng Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations, ipinag-utos ni Duterte ang pagbasura sa PHILSUCOR pagkatapos ng tatlumpu't limang taon. Isa sa mga ibinigay na dahilan ay dahil ang mga responsibilidad nito ay nagsasapawan sa mga responsibilidad ng S R A.
Ariana Grande may bagong song release ngayong January twelve. Nakatakdang maglabas ng bagong musika ngayong taon ang American pop diva na si Ariana Grande. Inanunsyo ni Ariana sa isang Instagram post na ang kanyang return single na Yes And ay magiging available sa January twelve. Unang nagpahiwatig ng teaser si Ariana sa kanyang comeback noong Disyembre.
At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts, Global Daily Mirror sa YouTube, Facebook at Instagram. Bisitahin din ang w w w dot global daily mirror dot com. Ako po si Denise Osorio. Magandang araw.